Hello, what's up guys? Uh, nandito tayo ngayon sa school. Kamusta kayo lahat dyan? Good morning, good morning sa inyong lahat. At uh, ay, sinira yung bakod. Ayun, no, sinira yung bakod ng ano, tanggal. Focus ko, ayan. Mga bata na naman siguro na naniniklong. Ayan, no, sinira yung bakod. Actually guys, yung bakod na yan ay pinabakuran ng ate ko dahil yung tanggal na yan o yung fish pan na yan ay pagmamayari niya. So ngayon, para hindi mapasukan ng mga ibang tao, kaya ano, kasi trespassing ngayon kapag ka, ano, kapag ka walang pahintulot tapos pumasok. So ngayon, pinaayos yung bakod para walang masyadong ano, pumapasok na tao. Ang nangyari, ganyan. Ayan, yung bag, kakal, uh, uh, kakalagay lang na bakod ay sinira na. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan. Ito yung daycare school, daycare center. Tapos dito katabi ay school ng elementary. <clears throat> So ayan ano, kabis friend. Ito banda, maayos-ayos pa naman yung bakod. Tapos dito banda ay pagdating doon sa may dulo, malapit doon sa may gate, ay nakababa yung ano ng bakod. Ayun na, sinira na. May mga ano talaga, may mga mapagsamantala talaga na talagang gagawin at gagawin lahat <laughs> para masira yung bakod. Ayan. Kasi hindi na kasi nakakapasok dyan yung mga bata dahil ano, ang ang pakay kasi nila dyan mga best friend ay manghuli ng mga crabs ganyan, yung mga mga alimango ganyan. Yan yung mga hinuhuli nila. Eh since na maraming ang mga dako doon, dako kaya alimango, ay pinipilit pa rin nila na pumasok dahil yun nga ang kinukuha nila, hinuhuli nila.
Hinuhuli nila yung mga crabs. Sinisiklong nila ganyan, o kaya minsan uh, kumukuha sila ng putik. Tapos pagkakuha nilang putik, sa kanila bubuhusan yung butas ng dako. So ngayon yung dako, kapag ka nalagyan ng putik yung bahay nila, hindi makakahinga kasi humihinga din naman yan eh. Hindi sila makakahinga, kaya ang nangyari, lumalabas sila. Tapos pagka lumabas sila, saka nila dadakmain at saka kukunin ng mga bata <clears throat> yung mga dako na lumabas. So ipapakita ko sa inyo kung anong itsura ng lungga o yung butas ng dako. Ayan yung mga butas ng dako, kabis friend, no? Ayan, meron pang isa rito. Ayan. Kaso nga lang mga maliliit pa yan. Ayan. Maliliit pa yung mga butas na yan. Dito tayo sa likod ng stage, baka sakaling may may tapat tayong butas. Ayun. Biglang pumasok na yung dako. Yung sa labas kanina eh. Pumasok, nakita tayo eh. Pero hanap pa rin tayo. Yun o. Yung butas na yon. Butas ng to. So yun na mga best friend, kailangan talaga kasi ng mga may bantay dito. Kailangan ng may bantay para hindi mapunta ng mga tao o kaya mga bata na gustong uh, pumasok dyan sa tanggal, dyan sa pispan. So nga lang walang tao rito kasi walang ano. Ayan. Walang taong nagbabantay. Ayan. Ito pang isang ano, butas ng dako. Maliit pa yan. Nung bata kasi kami, kabis friend, ay nanguhuli din kami ng mga ganyan, mga dako kung tawagin. Nanguhuli din kami, kasama ko yung mga pinsan ko, mga kapitbahay namin. Yan. So, Ito, na, yung fish pond na yan ay hindi na masyadong nababantayan dahil medyo busy-busy yung mga tao, may kanya-kanya kaming uh, gawain. Tsaka maraming mga isda pa dyan, yung mga pumapasok na mga tilapia, may, may mga bangos na mga maliliit. Tapos kapag ka hindi na nakalabas, dyan na ano, dyan na lumaki hanggang sa mahuli na. <clears throat> Magandang ano sana dyan kung may budget lang ayusin yung palisdaan na yan. Yan. Maganda sana ang ano yan. Ayusin yung uh, pilapil para hindi makalabas yung tubig kapag ka low tide, kasi ang tubig na yan ay nanggagaling pa yan sa sa dagat. Yan. Kaya yung mga ano dyan, mga isda ay pumapasok yung mga isdang dagat. Yung mga minsan may nakita akong danggit nga dyan eh. <laughs> Saka minsan may ano pa nga dyan eh, yung basta yung mga parang talakitok ang itsura. Yan. Tsaka may parang yellow pin ba yung tawag doon? <laughs> Napasok din dyan. Minsan na naglambat ako, ang dami yung mga isdang dagat. Tapos may mga nahuli din mga tahong, oh, mga nahuli, may mga nakuhang tahong ganyan. At uh, minsan din meron din akong nakita ng ano dyan, is, uh, snake, sea snake yung tinatawag na ano, uh, uh, ahas dagat yan. <laughs> Kaya minsan natatakot din akong lumusong dyan kapag ka mataas yung tubig dahil may nakita akong ano, may nakita akong ahas dagat. <clears throat> Yan, oh. Ganda sana rito. Yan, ito yung mga ratilis. Nung nakaraan, nung nag-vlog ako rito noon ay may mga bunga pa yan. Sarap ng ano, sarap ng bunga niyan. Kaso nga lang medyo mapakla. Kaya yun. Pero kapag ka, ano naman, medyo kulay pink, ganyan, kulay red na yung Yung bunga ay medyo manamis-namis pero may konting pakla pa rin yung ano, yung bunga niyan, yung aratilis. Yan. <clears throat> So yun ano mga best friend, uh, nandito pa rin tayo sa school. Nan, may inaantay lang ako rito bago tayo alis. Bago alis pala. <laughs> Mag-vlog-vlog muna tayo habang uh, may ano, para ano, may yan. So ayan ano mga best friend, pagkatapos ko rito sa school mamaya ay pupunta naman tayo sa pupunta naman tayo sa ano, sa manukan. Yan. Mag ano tayo ng mga manok. Magpapakain naman ako. So hanggang dito na lang ano mga best friend, hanggang dito na lang muna yung aking video at uh, maraming maraming salamat sa inyong panonood. At uh, makita kita ulit tayo sa susunod kong video. Bye bye.